Sa bagong update ni Moonton, tinanggal ang Scarlet Phantom, ngunit inilipat ang ibang attributes nito sa Haas Claws. Naglabas din ng bagong item si Moonton at ito ay ang Great Dragon Spear. Ngayon, alamin natin kung paano ito gamitin at sino-sino bang mga hero ang pwedeng paggamitan nito. E dagdag na rin natin ang updated na Rapid Boots, Twilight Armor at Blade Armor. Kaya kung gusto mong matuto, pamwesto ka na at panoorin ang buong video at sabay nating himay-himayin ang bawat pagbabago sa mga items na ito para lahat tayo ay magkaideya at matuto.
Shut down! Triple kill!
Unahin natin ang bagong Haas Claws. Para mas maintindihan natin ng mabuti ang mga pagbabago na ginawa ni Moonton dito, balikan muna natin ang lumang attributes ng dalawang items na ito, ang Haas Claws at Scarlet Phantom. Bago pa pinalitan, ang lumang Haas Claws ay may attributes na 70 physical attack, unique attributes na 20% physical lifesteal at unique passive na Insanity. Kapag bumaba ang HP ng below 40%, ang hero na gumagamit nito ay makakakuha ng dagdag 10% na physical lifesteal. Sa Scarlet Phantom naman, may attributes ito na 30 physical attack, 20% attack speed at 25% na critical chance. May unique passive ito na Frenzy o nagbibigay ito ng extra 30% attack speed kapag gumana ang critical strike at dagdag 5% na critical chance sa loob ng 2 seconds. Ngayon, dahil tinanggal na itong Scarlet Phantom, ang kagandahan dito ay inilipat ang ibang attributes nito sa Haas Claws, kaya ang resulta, sa bagong Haas Claws ngayon, pinababa ang physical attack attributes nito ng 30 na lang, pero kapalit naman dito ay ang pagdagdag ng 20% attack speed at 20% critical chance, which is kung mapapansin ninyo, attributes ito ng Scarlet Phantom, at inilipat lang dito sa bagong Haas Claws. Sa unique attributes naman, nanatili ang 25% na lifesteal dito sa bagong Haas Claws, ngunit tinanggal ang unique passive nito na Insanity. Naging kapalit naman ng pagtanggal ng Insanity ay ang paglipat ng unique passive ng Scarlet Phantom na Frenzy dito sa Haas Claws, which is nagbibigay naman ito ng 20% attack speed for 2 seconds kapag gumawa ang critical strike. Ngayon, sino-sino nga ba ang mga hero na makikinabang dito sa bagong Haas Claws? Mas makikinabang dito ang mga marksman heroes na nangangailangan ng lifesteal, attack speed at critical kagaya ni Layla, Miya, Clint, Bruno, Irithel at iba pa. Makikinabang din dito ang mga assassin heroes kagaya ni Ling, Hayabusa, Lancelot at iba pa. Sa mga fighter heroes naman, depende na sa playstyle mo at kung nangangailangan ng critical ang isang fighter hero kagaya ni Aulus at marami pang iba. Laging tandaan idol, sa bagong Haas Claws may attributes na itong critical chance, kaya alamin mo muna kung nangangailangan ba ng critical ang hero na paggagamitan mo nito para mas mapakinabangan mo ang maibibigay nitong attributes kaysa bumuo ka ng isang item na hindi naman mapapakinabangan ng hero na gamit mo ang mga attributes nito. Sunod naman ay itong bagong item na Great Dragon Spear. May attributes itong 70 physical attack, 10% cooldown reduction at 20% critical chance. Ang passive nito ay Supreme Warrior, which is madidagdagan ang movement speed ng hero by 15% sa loob ng 7.5 seconds matapos kang gumamit o mag-cast ng ultimate skill nito.
Ang Supreme Warrior ay may cooldown na 15 seconds. Ngayon, para ba kanino ang bagong item na ito? Ang Great Dragon Spear ay bagay sa mga heroes na nangangailangan ng extra movement speed after mag-cast ng ultimate para maabot ang target hero nila o para makatakas after makakuha ng kills. Mas makikinabang dito ang mga hero katulad ni Zilong, Aulus, Thamuz, Natalia, Leomord, at marami pang iba. Ulitin ko lang idol, dahil sa attributes nito na 20% critical chance, alamin mo muna kung makikinabang ba ang hero na paggagamitan mo dito. Pumunta naman tayo sa updated na Rapid Boots. Binawasan nila ang movement speed attributes nito at ginawa na lang na 65. Ngunit kapalit naman nito ay ang pagdagdag ng 35% slowing effect reduction. Sa passive naman nito, mababawasan ka ng 25 movement speed kapag makatanggap ka ng damage at kapag ikaw ang mag-attack sa kalaban. Maganda itong gamitin kapag ang hero composition ng mga kalaban mo ay maraming skills na may slowing effect. Maraming hero ang makikinabang dito sa updated na Rapid Boots. Ilan sa mga hero na mas makikinabang dito ay si Natalia, Zilong, Saber at marami pang iba, depende na sa playstyle mo. Sunod naman ay itong updated na Twilight Armor. Sa bagong Twilight Armor, mas makakapagbigay na ito ng assurance na hindi ka basta-basta ma-burst down ng mga kalaban na heroes, kagaya ni na Aldous, Beatrix, Cecilion at marami pang iba. Mas makaka-benefit pa rin dito ang mga tanky heroes na palaging nasa frontline kapag may clash dahil ang passive nito ay nakadepende sa laki ng HP. Ibig sabihin, kung malaki ang HP ng hero na gamit mo, mas malaki rin ang dagdag na bawas sa burst damage na matatanggap mo. Panghuli ay ang updated na Blade Armor. Sa bagong Blade Armor, nanatili pa rin ang attributes nito na 90 physical defense ngunit mas pinalaki na ang return damage nito ng halos 50% laban sa basic attacks. Imagine kapag naka-vengeance ka at may Blade Armor ka pa, malulusaw na lang basta-basta ang mga basic attack dependent heroes kapag tinuloy-tuloy nito ang pag-basic attack. Laging tandaan na ang epekto ng passive ng Blade Armor ay applicable at para lang sa mga heroes na malalakas ang basic attack or mga basic attack dependent heroes na madalas mga marksman. Maraming salamat sa iyong panonood, idol. Kung gusto mong magpa-shoutout para sa next video ko, mag-comment ka lang sa ating comment section. Kita-kita ulit tayo hanggang sa susunod ko pang mga videos.
Maniac!